Walang size si Kane.
Ano gusto kong papipilian?
Ay, si Ace.
Yan. Eh, nandito kami ngayon sa Makati para mamili ng mga ano namin, kailangan namin sa Christmas party.
Ano to eh? Small.
Mga damit namin, pati short, sapatos.
Ganda tong may bulsa, no?
No? Dito lang po yan sa Landmark. Yan. Sakyan, ang sinakyan namin ay Grab.
Ano?
Yan.
Green kasi ito.
Grab kami, so anim lang kami dito magkasama. Yan. Pipili ako, mami.
Ito.
Eh, wala akong mapipilian.
Pwede rin ganito, be?
Ah, pili ako. Gusto ko na lang blue na ganito. Pipili kasi kami ng mga shirt namin. Kailangan sa Christmas party. Eto, Ate Ronaldin, pwede. Saan ba si Daddy? Ah, dito pwede to?
Dai!
Pwede to.
Bata pa yung dala.
Daddy, pwede to? Ayan.
Kasi mag-fitting room to pagdating doon, hindi mo naman nagustuhan.
Umalis kami ulit. So, ayan. Ayan, kasi nang ano eh. Wala pa akong napili. Pili na lang ako. Iba, Ate Ronaldin. Wala nga. Ito, ito, ito. Pili tayo dito. Kasi may hawak akong tubigan eh.
Sige.
Ito.
two X L na.
Ronaldin, ito na lang. Ito na lang.
Sige, isukat mo na, be.
May tali mo yun.
Ayan mo na. Isukat mo na dyan, kagaya kay Ace. O, tingnan mo ito, hindi na kasya kay Ace. Ano?
Try ko nga yan isukat.
two X L na nga ito eh.
X L lang ito kay Dave eh. Sukatin mo to, Dave.
Ha?
Ating post ko muna yung video ko. Ano, may, may hawak akong tumbrel dito.
Siguro sa mama.
Bulsa ko na lang to. Yan, ibulsa na lang natin yung tumbrel natin. Ayan, pag ano na. Nung nakaraan kasi nung pumunta kami ng market market, eh, pinabilihan lang sila, pinabilihan lang sila ng ano, damit.
Oo nga, hindi siya
Ngayon, nandito kami sa iba. Sa Landmark.
Ito din kay Dave. Pangit din, no?
Ayan yung labasan, no? Doon kami bumaba ng Grab. Papasok dito. Yan. Sa iba to, sa iba sa Makati to.
Kaya lang.
Harap mo nga, damit na lang, Daddy. Hanapin ko yung damit. Eto, Daddy, pwede.
Oh, damit. Pili kayo damit dyan.
Eto na lang ang maganda sa akin.
Ace, yung ano mo.
Para sa Christmas party.
Damit, damit. Pili na damit.
Eto, Daddy, pwede.
Damit.
Ayan, kasya ba sa kanya yan? Ang liit, be.
Maliit sa'yo yan.
Maliit to.
Piliin mo yung ano, ah, large. Hanapin mo large.
Yung large.
Hanapin mo
X L.
Ano ba talaga yung large dito?
Or X L.
Yung X L.
Titingnan mo dito.
Top, matuto ako tumingin. Teka lang ah. Hirap kasi. Large. Ito, tingnan natin. Anong kayang sukat nito?
Tingnan ko talaga lahat ng medyo
Large ba to? Saan ba titignan? Medium kasi to. Hindi, ah, may video kasi ako, hindi ko makita. Sandali lang ah. Medium. Ang side nito. Pero nali, ang side nito ay medium.
Diyan ka kasi talaga sa'yo, Dave.
Medium talaga to. Ah.
Parang medium naman lahat. Siguro nasa
Oo nga talaga, walang large. Kasi lagi ko suot yung large eh. Ito. X L. Ayan na lang, mami. Ayan, maganda.
Tingnan mo.
Ayan.
Pakita mo kay daddy kung
Adi, ito ba ang pwede? Pipili pa kami. Nasusuotin namin para sa Christmas party. Ito pwede.
Hindi kakasya ba sa'yo?
Large nga to. X L pala to, X L. Sabi ni mami.
Okay na yun sa'yo, Dave?
Parang hindi ko pa nga nasusukat eh. Yan yata. Ayan na lang, mami, para mas lalo pang kumasya.
Gusto mo to?
Ayan na lang.
Gusto mo yung, yung print? Ha? Mas, may mas maganda daw to, Dave. Sabi ni Ate Nalin.
Pangit ng ano.
O yung print.
Kaya to, yung meron matatanggal.
Ito talaga. Ito na lang, mami.
Hawakan mo muna. Hahanap pa tayo.
Yan. So, pero mga sapatos pa ang kailangan naming aniin. Ayan. Sapatos. Magaganda rin ang mga lights dito. Isa Makati. Mga Christmas tree din dito, mga ano. Ayun o, yung mga ilaw-ilaw na yun sa labas oh. Yan, ang gaganda. Kasi malapit na naman ang Pasko. Sabi daw ng teacher ko, ang balik na lang daw namin sa January five. Yan. January five na lang ang balik namin.
Pumunta nga sila dun. Hindi na, hindi na susuot, no?
May nasukat na pala na isa ko, hindi pa ako nakakasukat. Ito pa lang kasi napili ko. Sinusukatan. Pero kami din. Ang gaganda naman ng mga ano nila dito. Ganun din yung itsura, no? May mga manikin dito, oh. Suot niya yung mga damit mga manikin. Yan. Sukatin ko nga to lagi.
Kasi sa'yo yan.
Pero Ronalyn, Mami, ito ba, Ate Ronalyn?
Di gani.
Sukat ko na ba ngayon, Mami? Ito. Bitbitin ko lang daw. Ba yan? Yan, so dito ko na muna at papatigilin tong videos na to. So ayan, so ani na lang natin to. Lagyan na lang natin yata to ng part two o part one. Ayan, so dito na lang muna tatapusin ang ating video natin ngayon. So magsusukat na muna kami. So sasabihin ko na lang sa inyo kung nagkasya ba yung X L ko or yung ano, yung damit ko. Ayan, so mamaya na lang muna guys. Ayan, tayo mag-vlog pag nag ano na kami ng sapatos.